Go. Mami, sakto. Kita.
Pero pwede mo rin sabihin yung mga sasabihin ko.
Mami, kita.
Oh, asan yung kay Kobe ano? Papastetin ko pa ba? Hindi na.
Hindi na, okay na yan. Malinaw na yan. Hello once again. Uh, good evening. Uh, magandang araw, magandang day sa atin lahat. This is Chris Linis once again, YouTube channel. Na. Uh, please uh, try to watch this video. Ito po yung ni-rehearse. Yung nag-rehearse kami ng, ng ano, ng igaganap namin ng Valentine's. Yung prank. So parang kami yung na-prank on the spot doon, no? Kasi ni-rehearse namin dito thirteen ng February. So almost ah wala, hindi kami nag-script, hindi kami, yung konti lang may script, yung how to start. So ayun lang, doon lang. Ano yung clue para papasok yung isa, yung kapatid ko yun, si Pam. So this is my wife, Mabel, si Aling Bel, tapos yung kapatid ko si Pam. So ni-rehearse namin. Siguro I think naka-take ten kami nun, ganun. Hindi na rin namin pinerfect kasi ano, matagal na kaming, uh, I think five, four, three, three to five years kami extra. two thousand five pa, two thousand five up to two thousand eight, two thousand ten, ganun. So nag-extra pa kami that time. So <clears throat> doon sa extra naman, pag ginugot ko doon eh, kailangan ma-memorize mo on the spot yung mga script. Tapos, ah, kung may potential naman talaga, so nagagawa mo naman yun ng diretso, na maayos. So okay, yung misis ko madalas siya nahuhugot na, oh, ikaw na mag-line. So okay. So wala kaming kaba na hindi namin magawa. Pero on the spot pa rin, pagdating namin sa S M Tungko, siyempre, <laughs> sabi ng kapatid ko, Kuya Chris, nandiyan na si Ate Bel. Kinabahan ako. <laughs> Ang lakas ng kaba ko. So siya din pala kinakabahan. Sa dami kasi ng tao, because two thousand, ano yun eh, eh, uh, ng February, ng fourteen yun eh, itong araw ng mga puso.
So the best pala yun. Na may ka ba?
So kabado, kabado rin pala siya. So ginawa namin, nagtawa na na lang kami. Hanggang dumating na yung si Aling Bel, yung misis ng vlogger. Paghatak na ganun, sino ka? Actually, hindi na nakunan yun eh. So nanahimik na lang ako, sumabay ako sa agos. So gumanon lang ng gumanon para bahala na sila bumugbog. Hindi rin ako pwede gumanti kasi ikaw na nga yung nahuli, ikaw pa yung, di ba, magsasalita ka, mag, aano ka, palalaban ka pa.
Saka bawal.
So hindi dapat ganun. So dapat, ah,
Katotohanan.
kung katotohanan, huwag ka na dapat lumaban kasi nahuli ka na nga, lalaban ka pa. So watch nyo tong video na to, maganda, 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 sobra to. So, invite ko rin pala. Paul, <laughs> pabalik-balik siya sa C R. Ila, how many times siya bumalik ng C R ng S M Tungko kung Ah, kung gagawin niya ba o hindi, gagawin niya ba o hindi, gagawin niya ba o hindi.
Mm-mm. Sobrang crowded ng tao.
Kasi sa sobrang dami ng tao, baka hindi niya ma-overcome na magawa niya.
May mga guard. Tatlo yung guard.
So, umasa pa rin siguro, inisip niya ako na ano eh, for the ano naman to, sake of uh, YouTube and then makapagbigay din kami ng entertainment sa lahat. So, magandang aral naman din to kasi nasa Ten Commandments to yung pinalabas namin. So, yung pinaka-scene, pero nakagawa yung sister ko before ng mga ah, pag paano to, yung pinakita niya mga tao.
Hindi nga pag maganda pa kung may director eh.
So, yun. So, ang ganda. Pero ano eh, wala, hindi, kami na director kasi YouTube to, actingan to, si YouTube yung nagpi-play.
Pero dito wala. Pero
Ay.
Sa yung nag, nagpe-play ng ano, kumbaga, doon mo siya pwede mapanood. So kami, kami na magtutulong-tulong, kami na yung ex-artista, kami na yung director, kami na yung cameraman, kami na yung utusan, nakailang ihi ako, ako din dito bago magawa to.
Mama, may clip pala oh.
Pero maganda, maganda yung rehearsal.
Mama, clip mo ako. May clip pala.
Actually, baka yung rehearsal, baka mag-viral. <laughs> Kaysa doon sa nagawa namin. Oy, don't forget ah, Happy Valentine's sa lahat.
si bawal siya, bawal.
So, ay, ay, bawal kasi parang, kasi after nito, nilapitan ako ng mga gwardiya, kinausap na ako. Sabi niya, sir, baka nagbablog kayo, bawal na bawal dito yun sa amin. So, ako, sinabi ko talaga, hindi. Kumbaga, lumabas eh, reality yun na kailangan, wag mo na aminin na nagbablog.
Kasi parang totoo talaga siya na
Kasi mas maganda yung aral na yun na, ah, wag mo sabihin prank na lang. Kasi kumbaga, yung guard nga, naawa sa akin na nakitang gutay-gutay.
natakot yung tao doon.
Buti hindi nila napansin na meron ako.
Inescortan ka pa.
In-escortan ako dun sa, sa backdoor dumaan, hindi na sa loob ng malls, ng mall, no? Tapos hindi nila napansin, may YouTube kasi yun, eh, YouTube. Hindi na nila napansin yun. Basta naawa sa akin. Sabi niya, sabi niya, D C, ano yan, ah, binugbog ng misis niya kanina, nakita, nakita may ka-date. Ah, na-prank. Na-prank sila. <laughs> Pero ang ganda, okay.
Sorry sa mga kinabahan.
Tapos ano eh, yung mga ano doon, matutuwa sila <laughs> kung mapapanood nila ito.
Natakot. Kinabahan. Yung mga kinabahan, sorry.
Salamat po, yung mga ang dami doon.
Takot.
Pag tiningnan niyo yung video, tingnan niyo yung lahat nakatingin. Hindi sila makapagsalita, hindi sila makapag-react kasi yung misis ko. Wala makakuha ng cellphone kasi uh, walang hiya, yung boses niya nangingibabaw.
Talagang galit na galit.
So ayun po, please watch this na ito yung pinaka pinag-practice namin.
Talagang galit. Hindi rin siya maawat ng guard.
Maganda. Sobrang ganda. Uh, pinapangako sa inyo na maganda to.
Pagdating pala doon ay maganda siya sa...
Medyo matatawa kayo pero hindi naman kami magpapatawa.
Nahirapan lang yung camera talaga. Hirapan.
So, salamat doon sa cameraman namin. Taga dito din sa amin. Ang bait. Bait dun sobra si, ano?
Ano ba?
R, R, Arnalyn. R, Arnilyn. Salamat dun sa kanya. Hello.
Shout out.
Shoutout dun. Tapos yung mga nagpapa-shoutout nga pala dito sa paligid namin, yung nakakilala sa akin. Hello kayo lahat dyan. So, palagi mag-ingat kasi hindi pa naman tapos yung pandemya. So, ingat tayo lagi.
Sabi, sa Cavite.
Lagi may face mask, may face shield, tapos may keep distance, no? So, always ingat, pray, and ingat always, and God bless.
God bless.
Level up! Hi! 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 Gusto talaga sumikat.
Bye-bye.
One! Take one!
Putang ina mo, anong ginagawa mo dito? Ha? Sino kasama mo? Ha? Huwag ka mag, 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 magmaanan. Ano? Asawa ko to? Ha? Anong ginagawa mo dito, ha? Valentine sa Valentine? <laughs> Yan ang sinasabi ko.
Ayan. Sabi na, bigyan niya lang.
Yan ang sinasabi ko.
Wala, ano. Okay lang yan. Okay, okay. Maganda, maganda. Okay. Camera. Take one.
Siyempre, magmamamaangan ka rin.
One!
Tumba muna kasi sasapakin pa kita.
Oo, ikaw naman.
Oo, eh, kaya hindi na kita masapak.
Huwag mo muna itutumba. Ah.
Baka tutumba.
Five, four, three, two, one, action!
Sabi ko na nga ba, sabi ko, hindi ako nagkakamali, ikaw yan, ha? Valentine sa Valentine, sinong kasama mo? Sinong kasama mo? Huwag mo sabihin, i-deny mo, ha?
Hindi, ano,
Ha?
Hindi,
kaibigan ko
Asawa ko to,
sabi
lang yan.
ha?
niya wala siyang ano.
Tigilan ko, hindi ko ano yan.
Sabi mo wala kang asawa, ha?
Hindi, hindi.
Ha? Huwag kayong
Ano binata ka?
Hindi, sa, hindi, hindi.
mag-deny, ha? Sino to? Sino to? Ha?
Ano, uh, kapitbahay namin dati.
Sir, may mga anak kami. Nangya ka. Anong ginagawa mo dito? Ha? Ha? Magdi-deny ka? Ha? Sabi mo?
Dito na.
Ha?
Sabay ka na, suma...
Sabi mo wala kang
Aray ko mo na yun. Ang bigat ng kamay mo. Dahan-dahan bukas na yan. Isang tiro pa lang, laglag. Putang inang kamay yan. Control naman.
Kaliwa pa lang to. Kaliwa.
Kaya,
Puro spam.
Baka na kaliwa kanan.
kaya, kaya pala ang hinahanap niya maliit na bansot.
Oo, ang laki mo. Putang ina mo.
Kasi ang gusto niya pala.
Oh, ay, sila.
Oh, ulitin natin. Okay lang yan, acting. Oh, dito na tayo yung ano.
Acting yan, baby, acting,
Sige na, Ate Bebe.
O, dire-diretso.
acting.
Nakatayo na tayo.
Pam, okay, kailangan may, may clue siya na manggagaling sa'yo. Pag nasampal niya ako, automatic, isip ka na, tarantado ka, sinabi mo, banata ka, wala ka asawa na, o ganun, ganun, wala ka mga anak.
Oo. Oo. Oh, bilis na. Oh.
Tumitira ka na. <sighs> Okay.
Ay, hindi
Mag from the start
Diretso.
pala, sa,
pa rin?
Ha?
sasabihin,
From the start?
From the start, dire-diretso.
sasabihin ko pala, Pam, sa'yo, nagpapaniwala ka dito? Doon ka pala ako.
Yun, doon ka na magalit.
Oo, sige. Doon ako magagalit.
Ayun yung clue ha, na papasok ka na magagalit ka na.
Sige.
Okay. So, rolling, camera. Five, four, three, two, one, action!
Baka hindi abutin bukas.
Ang sarap nito ah.
Aba, walang iya ka. Na, andito ka lang pala. Anong ginagawa mo dito? Ha, Valentine's na Valentine's. Sino tong kasama mo na to? Huwag mong sabihin pagdi-deny mo to. Asawa ko to.
Kapitbahay namin nung araw pa
Oo nga, sabi mo
Huwag
ng bata pa ako,
binata
kang mag-
kasi
ka.
huwag kang mag-deny.
pitos pa ako!
Ha?
Kapitbahay namin!
Ha?
Ay, yung binata ka.
Ha?
Pitos pa ako, kapitbahay na namin yan, hindi ko na, no, hindi ko kinabuyo.
Bakit ganun? Nakakatawa, gago.
Huwag na.
May
Tawa naman to
Oh,
mapito si
eh.
no!
Huwag piso si Raul. Nakakatawa eh, gago talaga to.
Ay, sorry,
Ay, wala.
Maka, makakadami sampal ka.
sorry.
Seryoso ka natatawa.
Baka, baka.
Seryoso nga ako eh. Bakit pitos yung lumabas?
Tanga, pitos sa ulo. Gago talaga.
Ayop na yan, pitos.
Magiging comedy yun.
Pitos pa, kapitbahay ko na yan.
Gago.
Ayop na yan. Sorry, sorry, sorry.
Nakakatawa.
Sorry, Direk.
So, take three.
Ang ganda, di ba?
Ang director natin nagagalit na.
Pinagpawisan tayo lahat.
Okay ba, Jay, yung acting?
Okay, Che, okay.
Attorney ka yan. Apir mo na, apir.
Okay, attorney.
Attorney yan eh.
Oh, sige na, balik mo na.
May sipon siya?
Okay sa papa.
May sipon.
Ah, may sipon.
Sipon nga. Running nose.
Okay lang yan. Running nose.
Ang ganda, di ba?
Tumatakbo yung...
Pwede rin natin i-post to after na may post natin lahat.
Oh, yung ano yan, bloopers.
<laughs> Uh, uh, so, uh, take three.
Rehearsal. Take three.
Natawa ko kay Pam.
Rolling.
Sabi niya kasi Tito. Gago.
<laughs> Nag-isip ako kung sasabihin ko eh. Basta kalad ka rin mo na, kalad ka rin mo na, bugbog
Oo.
Hindi ko masyado siya na-gets.
sarado na.
Oh.
Natawa ako kasi kasi kung paano mo kung paano mo sasapakin.
<laughs> Pitos eh. <laughs> Inaantay kita.
Hindi ako makasingit eh.
Uy, wag mo na masyado lakasan, tangina.
<laughs> Lakasan natin pag go na.
Okay. Ah, sige, ah, pag doon na, pwede niya ibigay lahat para kaya ko pa.
Oo, sige. Go na. Kaya ko pa. <laughs> Baka matumba na.
Take three, three. Take three.
Okay na.
Oh, camera, rolling.
Pag natumba siya, babalik.
Five, four, three, two, one, action!
Take three. Sarap nito ah.
Ay, coke to eh.
Hindi ko naman bibig, bibigyan mo siya kunwari ng
Coca-Cola.
Mm, sarap ah.
ano.
Oo, kain.
Lasin yun.
<laughs> Ako kain ah, kain.
Go, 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 pasok.
Walang yaka. Akala ko kung sino. Ikaw pala yan. Hindi mo ba alam? Valentine's na Valentine's. Naghihintay ako sa bahay. Yung pang anak mo. Ha? Sino to? Huwag mong sabihin i-deny mo.
Kapitbahay ko, high
Asawa
Sabi niya asawa.
school, kakilala ko lang
ko to. Ha?
Sabi mo wala ka
yan. Hindi ka na,
Asawa ko to.
asawa?
Ha? Ha?
asawa,
Sabi mo wala ka
Akala mo.
asawa pa kita.
asawa?
Asawa pa kita.
Valentine's na Valentine's.
Asawa pala kita.
Sabi mo wala ka asawa?
Kapitbahay, bata. Diretso lang.
Baka kasi mag, parang comedy yung boses mo, gago. Matatawa kami pag ganito.
Hindi! Natatawa.
Asawa pala kita.
Nakakatawa yung boses eh.
Hindi. Saka hindi, ma'am. Baka isa hindi matawa ka. Ako alam mo bakit? Nagpapaano siya eh. Nagpapa...
Papawa, siyempre.
Nagpapaano.
Oy, wag kang magpatawa ng boses. Nakakatawa kaya.
Nagpapaapi.
Bugbog sarado namin.
Hindi, wag kang magpatawa ng boses.
Oo, tsaka nagko-comedy ka eh.
Yung seryoso, wag kang mag-comedy, matatawa kami dalawa.
Ah, sige, sige. Ah, sige.
Yung seryoso lang.
Ah, sige, go. Wala nang tawa.
Oh, seryoso na. Take four.
Professional take four na to.
<laughs>
Mahirap po pala to. Huwag niyong gagayin, gagayahin.
Ang hirap punitin.
Mahirap po pala. Putay na.
Sarap punitin eh.
Tad, tad, tad na ako ng kalmot ah.
<laughs> Bakit nakalmot ba?
Putang inang yan.
Tingnan.
Sige na, okay na. Mas maganda nga yun.
Okay na yan. Take four. Si Chichi o tulog na.
Okay. Camera, take four po tayo. Direct. Sorry, direct.
Yung seryoso salita, natatawa.
Okay. Camera, stand by. Five, four, three, two, one.
Nakakapagod ah.
Action!
Sarap nito ah. Sarap.
Yung ano? Jack, Jack and Jill yan eh. Paano hindi sasarap yan?
Meron ba Piattos na hindi masarap? Jack Angel, oh. Tapos ito Coca-Cola. Siyempre masarap yan.
Uy, pero kayang-kaya natin.
Gag.
Ang ganda, di ba?
Kayang-kaya na natin.
Oh, go na, go!
Okay, may isa pa. O, diretso mo na.
Oh, napalawisan ka na.
Execute mo na. O, take five.
Oh, go na.
O, five.
Lakasan mo yung electric fan, mami.
Kayang-kaya pala na. Kayang-kaya pala
Buksan mo
Sige, sige.
natin.
na yung pinto, mainit.
Di ba ang ganda pag nagre-rehearse?
Ay, oh, maganda yan.
Kayang, kayang-kaya pala, kayang-kaya.
Rehearsal pa lang, pe. Rehearsal pa lang, pwede mo na i-vlog.
Oh, pwede na yan. Ano natin sa bloopers.
I-upload. After.
Baka marinig ni Gold eh.
Hindi yan. Hinaan mo lang.
Okay.
Oh, pagpag na yung kasalanan.
Take five. Camera, stand by. Rolling. Uh, five, four, three, two, one. Action! Sarap. Jack Angel kasi.
Walang hiya ka? Nagja-Jack Angel ka. Ayan.
Huwag ka naman magsalita. Hindi mo naman nakikita. Malay mo, hindi Jack Angel may gawa. Robina.
<laughs> Gago.
Robin Hood, Robina meron eh.
Hoy,
Nagdadya.
Jack Angel ka pa.
dapat pala yung ganitong ginagawa natin, pinupost na natin.
Walang iya ka.
Oo, oo, ganyan. Ipopost natin yan.
Jack Angel. Hindi ito Jack Angel.
Pagkatapos.
Robina.
Ano ba kainin natin?
Hindi, Piattos. Tapos mga ano. Tapos Coke, ganon.
Piattos.
Tapos ano. Tapos yun na yun.
Sabi ko, bakit?
Toblerone.
Sabi ko,
Ice cream na lang kaya. Oh, sabi ko ice cream na to ah.
Lalagyan mong ganun sa akin.
ginagas, sabi ko,
Mas
Oo, mas maganda,
sabi ko pa,
mahirap yun.
tanga.
Oh, cornetto lang, cornetto.
ginagastusan mo pa to. Tapos sabi mo, Jack Angel lang naman to.
<laughs> Cornetto, sabi ko, twenty-five lang to, mami.
Cornetto. twenty-five lang.
Ba, baka, baka sabihin ng mga tao naman, ay may ganun siguro.
<laughs>
Okay.
May kunti.
Ano na lang, cornetto, tapos meron tayong Piattos, tapos soft drinks, Sprite, sa'yo Coke.
Oo. Sorry, direct. Okay. Oh, wala, ano na, diretso, wala na.
Sabi mo sa akin, gulaman lang, kayo naka-Coke.
Oo.
Punyeta ka.
Di ba ang saya?
Wag, wag kasi pag ganun magkakaroon tayo ng comedy nun, ha?
Ah, comedy.
Tatawa na tayo.
O sige, wag na.
Ah, di ba ang
Yung
Wala na, wala na.
saya?
seryoso ha, wala nang, wala ka na mag-Jack and Jill.
Wala na salitaan na Jack and Jill pa yan o ano, Coke pa yan o ano.
Sino kalokohan yan?
Tapos na at least meron tayong video na ganun.
O, take five na.
Hindi, madali mag-artista, kapagod ah.
Ayun na, ayan po. Hmm, ano ng director?
Take five. Ah, uh, five, four, rolling. Camera rolling. Five, four, three, two, one, action!
Stop na tayo, no?
Pero kung na tumitingin ka na sa akin palalapit ako.
Hmm, sarap.
Walang hiya ka. Sino to?
Uy, ba't nandito ka?
Sinong kasama mo?
Ba't nandito ka?
Ha? Sinong
Mami, ano?
Sino siya?
kasama mo?
May mga...
Ha? Ha?
Akala ko ba
Sino kasama mo?
Kapitbahay namin.
binata ka?
Ha?
Aray ko.
Ha?
Masakit. Aray ko. Guard, guard, tulong!
Mamaya ka na!
Ay, mamaya ba?
Sumabay na.
Ano ba kasi sino to?
Sumabay na. Sumabay bigla. Sino to? Magka-date tayo.
Ano ba?
Sino to?
Ano ba dapat? Ano?
Mamaya sabihin mo, putang ina mo, sinabi mo binata ka, wala ka asawa. Sino to eh?
Para, para, para ako muna gugulpi sa kanya.
Oh, sige, sige.
Nakipag-date, hindi mo kilala. Sino to?
Tanga! Eto!
Oh, di ba?
Si Ate Bel!
Ay, Diyos ko dahil.
<laughs> Sino to?
Pag sinabi niya, ano, ano pala nakalimutan ko, ano sinabi, di ba?
Take five na to, sino to?
Di ba may warning siya na sa gagawin
Ano yan si At?
Hindi, yung sasabihin niya kasi, abangan mo na.
niya? Ah, hindi mo ba alam?
Hindi mo ba alam na may asawa at mga anak yan? Doon
Ah, yun ba yun?
Oo.
ka palang babanat kasi
Doon ako magsasampal.
Ah, oo.
magagalit na sa'yo eh. So, ganun pa lang, doon ka palang eksena.
Ang sasabihin mo, sabi mo wala kang anak.
Hatak dito ng damit, hatak ha.
Sabi mo wala akong asawa.
Para, <laughs> hatak, hatak.
Oh!
Boom, ganun, ganun.
Ganon, sige.
Tapos kapila, boom! Ganun. Oh, di ba maganda?
Huwag ka masyado okay, baka matawa kami.
Hindi, okay lang yan. Huwag kang tatawa.
O, sige.
Huwag ka matawa pa kami.
Oo.
Wala ina yan. Gutay-gutay na, wala pa rin
Hindi, okay naman.
<laughs> Go na!
natirikit.
Oh, take six.
Manotify mo naman.
Take five ba? Take six?
Take six.
Oh, take six na, ano. Ganito lang para madaling umano.
Direct.
Tumayo.
Hindi, sino to ah? <laughs>
Hindi na ko sino to.
Ah, siya.
Oo,
Oo, sige na.
Five.
kasi nga, bigla akong dumating. Siyempre, di niya
Oo.
Oh, stand by.
alam.
Rolling. Five, four, three, two, one.
One.
Action!
Tingin ka sa akin, Pam, kasi palalapit ako.
Sarap nitong ano na to ah. Ice cream na to ah. Sarap talaga.
Walang yaka. Sinong kasama mo?
Ano ginagawa mo rito?
Ha? Ha?
Hindi, ano, kapitbahay namin yan.
Valentine's na Valentine's?
Kapitbahay na. High school tayo, kapitbahay lang.
Ha? Ha?
Kaibigan ko lang yan, kaibigan.
Kala ko may binili ka lang. Ayun pala, may kinakasama ka dito.
Ano, kaibigan ko lang yan.
Hindi mo ba alam? May asawa at anak mo. May pinapagatas?
Hindi, sabi niya wala ka, sabi mo wala ka asawa?
Ha? Ano? Ha?
Aray ko, putang ina, ang lakas! Ituloy mo na! Bugbog na ako! Putang ina ko! Bugbog na ako!
Huwag kang tumawa, tumawa ka lang, maganda
Ano?
Eh, lakas kasi
Tumatawa ka
na nga eh.
ng banat mo, walang
kasi.
<laughs> Eh, syempre nadadala ka sa ano, eksena, di ba?
yaka. Bukas pa. Huwag ka magpadala sa eksena. Kawawa naman ako.
Ano, kaya, kaya mo pa?
Oh.
Rehearsal pala.
Bukas pa, wala medic ngayon.
O, go na. O, take seven.
Mangangarap ka pa ba?
Oh, ayan na lang. Pwede na ba to?
O, bilis na, take seven. Seryoso na, huwag ka tumawa kahit masakit.
Dahan-dahan naman, putang inang yan.
Eh, kasi nadadala ako eh.
Oy, teka lang.
Huwag kang padala, wala kang sampal.
Baka magka, baka magkamali ka, sabihin mo, tayo na ba itong nanda?
Tangina, damdam to. Ang tindi na nangyari.
<laughs> Ay, o, dahan-dahan lang bago manungkal.
Yung ngipin mo.
<laughs> Ano, tatanggal na ba yan? Baka tumalsik yan bukas.
Dahan-dahan lang, basta dito lang doon.
<laughs>
Buti na lang hindi ka pustiso, kaya hindi pwede si Apple.
Oh, okay, five.
Sira na ba? Ako na.
Oh, hindi, okay lang, huwag mo na alalahanin.
Mas maganda nga pag tumalsik.
So, ah, uh, direct, sorry.
Okay na. Take seven.
Take, take eight, take eight.
Eh, eight na ba? Seven pa lang.
Oo, eight na.
Eight na.
Eight na, ma-monetize mo,
Huwag ka kasi, huwag
Hindi, pag
ma-monetize mo naman.
ka kasi umano
actual yun,
Five,
tumawa.
isahan lang yan. Isahan lang namin yan.
rolling. Stand by. Five, four, three, two, one, action!
Ng corneta.
<laughs> Walang yaka. Sinong kinakasama mo?
Uy, ano ginagawa mo rito? Ano ginagawa?
Ha?
Hindi, kapitbahay ko yan na high school. Hindi, wala, wala.
Huwag mong i-deny.
Oo, kapitbahay ko yan.
Ha? Alam na alam ko na yung ginagawa mo.
Kapitbahay ko.
Ha?
Oo, hindi.
Walang iya ka?
Kapitbahay ko.
Ha? Walang iya ka?
Kapitbahay ko lang siya.
Ha?
Oo.
Ha? Huwag kang magdi-deny-deny sa akin, ha?
Oo. Tanungin mo siya.
Kung may anak ka, ha?
Tanungin mo.
Hindi mo ba alam? Ha? Babae ka? May asawa to.
Hindi, sabi niya, binata siya.
May mga anak.
Sabi mo binata ka.
Kasal kami, ha? Ha?
Hindi, oh,
Ano?
Ha?
binata ko. Pag wala siya, binata ko.
I-deny mo.
<laughs> Sige, diretso na. Pwede ko go na.
Yung gano'n.
Pwede na yun.
Hindi.
Oo.
Pag siyempre napatumba ka, di ba?
Oo, uh, tutumba na ako.
Ulit pa, ibabanata dito.
Sipa!
Isa pa, yung tumumba ka na.
Oh, sipa! O, yan, tumumba.
Oh, isa pa, isa pa. Ay, tumumba ka na? Ang bilis naman.
Tumumba.
<laughs>
Wag naman, wag, oy, wag naman sa simento.
Hindi naman semento.
Ay, hindi sa simento. Nagpagupit-gupit ka pa sa akin. Tarantado ka pala.
Siyempre, kasi mag-date kami.
Ididate ka lang eh.
Ay, hindi date pala. Hindi, kapitbahay ko yan. Nung high school kami, ng features pala kapitbahay.
O, sabihin mo sino yan. Ay, sino? Hindi mo ba alam?
Ah, sige, sino yan?
Oo. Hindi mo ba alam? Asawa ko to.
Hindi, yan, kaibigan ko lang yan.
May mga anak kami.
High school kami, magka...
Sabi mo, binata ka, ha?
Aray ko, masakit yun!
Ha? Huwag ka nagpapaniwala dito.
Pero, hindi, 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 hindi. Ano, mag-i-explain ako. Ganito yan.
Ano explain mo?
Manloloko to.
Ano?
Tumatawa kasi si Pong eh.
<laughs> Ang dami mong pawis!
Ah, bukas na.
Oo.
Bukas na.
Huwag ka tumawa,
Ba
Bukas na po.
nakakatawa yung boses mo.
Baka lumabas comedy eh.
Pero ang ganda pa rin.
Oh, maganda pa rin.
Maganda na pag na-execute na doon yan, ha?
Oh, pero okay na.
Wala, sinain na natin dami.
Ah, okay.
Isa pa.
Hindi, okay na yan.
Isa pa, bilis.
Wala na, mamaya para maganda may ano na tayo.
Oh, sige na, bilis, bilis.
Ah, take, take nine.
Take eight, nine na.
Take nine.
Seryoso na, huwag ka, huwag ka mag-comedy yung salita.
Camera, rolling. Ah.
Huwag ka muna, seryosohin mo na kasi.
Five, four, three, two, one, action!
Sarap itong cornetto na to ah.
Okay.
Yung Vicente din, paborito ko talaga to eh.
Selecta yan, masarap yan.
Gago naman kasi. Inggoy naman ito.
Gago! Huwag ka masabi selecta!
Baka kasi, baka. Ay, gabi.
Ay, Cornetto!
Sinabi!
Yan ang sinasabi ko eh.
Di ba ko?
Pinagpagura namin kasi kapag para ka.
Huwag ka magpatawa kasi!
Ah, game, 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 game. Okay.
Sasabihin ko lang sa nagkorneto, corneta naman to.
Corne. Eh, siyempre, selecta. Alam naman Magnolia yan.
Huwag ka na magsabi ng ganun.
Ah, sige, sige, sige.
Isipan pa naman, dahil bilis patawanin din.
Ako lang. Oo nga.
I'll go.
Oh, seryoso ka.
Camera, take ten.
Action. <clears throat>
Sarap talaga nitong ano, Vicente, paborito ko to eh.
Action!
Tingin ka sa akin. <laughs> Tangina ka. Sinong kinakasama mo?
Ay, anong ginagawa mo rito? Hindi, kapitbahay ko na high school.
Ha? Ha? Ha?
Hindi, wala kaming relasyon yan.
Huwag kang mag-deny.
Ano lang, may pinuntahan lang dito.
Huwag kang mag-deny.
Hindi, hindi, kapitbahay, kapitbahay, high school.
Huling-huli ko na sa akto. Nagde-date pa kayo. Ginabastusan mo pa to, babae na to.
High school, oo.
Hindi mo ba alam?
Hindi, yan o, ayan o, kita mo.
May asawa at pamilya to.
Tanungin mo, kapitbahay ko, kaibigan ko lang yan.
May mga anak.
Wala.
Nagpapaniwala ka dito? Ha?
Hindi, sabi niya binata siya.
Ha? Ha?
Anong binata
Oh,
Ano ko?
ko?
ha?
Oh, binata ako! Binata ako!
Binata.
Binata ako! Di mo na! Binata ako! Binata ako! Binata ako!
Huwag naman ganun.
Binata ako!
<laughs> Mas maganda yung ganyan.
Selecta yun! Cornetto! Binata ako!
O, di ba ang galing?
Uh, once again, this is Chris Linis YouTube channel. Don't forget to subscribe. Na-prank po ba kayo?
Oh, dapat pala yan yung gamit ko.
<laughs> Yan ang ganda oh.
Ay, yung dulo.
Lintikan. Take ten po. Na perfect din. Okay. Uh, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para uh, updated kayo sa lahat ng video.
Oy, par, ang sarap pala exercise pala.
This is ito yung pang, uh, pangalawang pangmalakasan.
Hindi pala talaga kakayanin ni Bibi. Hindi ito masasaktan eh.
Please support us for uh, Hit uh, for pabuti natin one thousand subscribers. Salamat po.
Mahirap po ito.
And ano, rehearsal pa lang to.
Butas na kay Oo, very good, di ba?
Gutay-gutay na.
Dating mga extra to, mga artista dito kami.
Ganda, ganda. Dati two thousand five hanggang two thousand ten extra kami. So ito, kami na ngayon yung artista.
Action lang yung baby.
Ayan din yung mga kasama ko.
Isa pa?
Isa pa po ka, namili ka naman. Ang ganda nga oh. Ayan po.
Kulang pa oh, meron pa nakadikit.
Ganda oh. <laughs> Ganda.
Nabitin si Pam.
Ganda na nangyari.
Maganda yung t-shirt. Dapat ganyan.
Ganda. Pero hindi naman to pwedeng itong pang-date mo.
Hindi naman yun.
<laughs> Hindi naman pwede pang-date mo to.
Ah, patingin nga yung susuotin mo kung masisira namin.
Eh, polo nga eh. Pero kung
Hindi polo, long tanggal ano,
Masisira
nakapolo-polo siya.
tanggal.
natin yun?
Eh, ka, suot ka na maganda.
Hindi, tanggal ano lang.
Ha?
Siyempre.
Suot ka na maganda, pantalon.
Tanggal ano, tanggal botones lang, okay na yun.
Patingin.
Nasaan yung polo?
Wala talaga yung not expectation talaga na hindi ko kayo inaasahan doon.
Sirain natin mabuti.
Oo, oh, ito to. Polo talaga siya.
Kasi ako kung ano yung sinimba ko, yun na lang din.
Tanggal lahat ng botones niyan. Ayun na lang mangyayari.
Maano na. Kasi pag tutulungan natin, tanggalin.
Tanggal yan, botones, ano, lele lahat.
Honest lang. Ang hirap naman punitin ito.
Ay, hindi na
Maganda yan eh.
Oo, hindi
mapupunit yan. Botones lang siguro.
Hindi na.
Mahuhubaran siya.
Hindi, tanggalin niyo lang, botones, hubad niyo sa akin, nakahubad na ako. Ganito lang.
Hmm, butones lang.
<laughs> Pagtanggal, ganito yung buhok. <laughs>
<laughs> Ay, lumabas.
Na, naisuot ko pala.
Ay, uy, Daddy, huwag ka magpatawa ng salita ko.
Huwag ka magpatawa sa salita, natatawa ako.
Aralan mo. Oo, totoo yan.
No?
Ay, naalala ko mga salita niya.
Nakakatawa kaya. Ayusin mo yung salita mo, seryoso. O, last na, serious.
Tsaka hindi lang. Yung acting mo, parang kang Kengkoy, mongoloy ka
Last na.
Oo nga, yung seryoso lang.
kasi.